Magandang araw po, mga kabarangay. Kumusta na kayo? Ang video pong ito ay may kinalaman ulit sa mga questions, madaming mga questions ng ating mga kabarangay tungkol po sa tama daw ba na yung kapitan o yung mga pangkat tagapagkasundo ang siyang nag-decide sa kanilang issue at the end ng decision ng kapitan o ng pangkat tagapagkasundo, sila daw ay pinapirma. Tama po ba daw iyon? Ang sagot ko po ay depende. Ito po ang dahilan kung bakit depende ang aking sagot sa mga katanungan na iyon. Mga kabarangay, ito po ang aking sagot. Kung sakali na ang dalawang panig o ang mga partido sa usapin sa barangay ay nagkasundo, meron silang pinirmahang KP Form number 14. Ito po yung Agreement for Arbitration. Sa Tagalog po ay kasunduan para sa paghatol. By the way, indiretso ko na po itong KP Form number 14. At ito po ay matatagpuan dun sa book na akin pong pinopromote sa channel na ito. At kung sino po ang interested, you may ring me po. Nag-iiwan ako ng telephone number tsaka po yung aking email address sa bawat video na ginagawa ko every time na ako po ay nagpo-promote ng Katarungang Pambarangay Book. Sabi po dito sa KP Form number 14, sa kasunduan para sa paghatol, I will read it in Tagalog, sabi po, kami ay nagkasundo na idulog ang aming sigalot sa paghahatol ng punong barangay or pangkat tagapagkasundo at pagkakaisahan namin na aming susundin ang hatol na maaaring igawad dito. Ginawa namin ang kasunduang ito ng malaya at kusang loob na mayroong ganap na pang-unawa sa anumang uri at magiging bunga nito. Signed by the parties po sa isang issue. At sa baba po nun, meron dito na pagpapatotoo.
Ang magsasign po dito ay ang punong barangay o yun pong chairman ng pangkat tagapagkasundo. Ang sabi po dito, pinapatunayan ko na ang sinusundang kasunduan sa paghatol ay malaya at kusang loob na ginawa ng mga panig matapos na aking maipaliwanag sa kanila ang uri at ang magiging bunga nito ng gayong kasunduan. So yun po, ang kapitan o ang member ng pangkat tagapagkasundo ay maaari lamang mag-decide kung sila po ay pinayagan ng mga parties sa isa pong usapin sa barangay. Otherwise, pag ang kapitan o ang mga lupon ang nag-decide sa kanilang kaso, ito po ay taliwas sa konsepto ng katarungang pambarangay. Dahil po dito sa ating barangay justice system, ang layunin po nito ay dapat ang mga partido ang siyang hahanap ng solusyon para po sa kanilang problema. Si Kapitan, si Lupon ay mamamagitan lamang po. Wala silang karapatan unless otherwise sila ay nasa arbitration, saka lang magdi-decide. Ulitin po, saka lang magdi-decide si Kapitan at ang mga pangkat member para sa kanilang usapin na dinala sa barangay. So, ulitin ko po, dapat kung nasa mediation o nasa conciliation ang usapin, ang magdi-decide po nito ay yung mga partido. Mamamagitan lang po si Kapitan at mamamagitan lang po si Lupon member o si Pangkat member. Salamat po. Mga kabarangay, hanggang dito na lang po muna ulit at sa susunod na araw tayo po ay mag-upload ulit ng panibagong video about Katarungang Pambarangay. Ito po si Jeffrey at bumabati sa inyo ng maligayang araw sa bawat isa. Salamat po.